Laki ng isda, guys. Ang ganda. Ayan. Nakabili na tayo ng fish. Nakabili na tayo ng fish da. Ito, $90. Masarap yan, guys. Malambot yung kanyang, ano, basta malambot. $35. 20. Isaw. Ayan. Bili na tayo ng fish da, guys. Silang dito eh. 20 ang sapsap. Sarap nito, guys. Masarap pero sobrang mahal. Wow. Kung paano, guys, sobrang laki. 260? $30. Pag Sabado dito, siksikan yung mga tao. Ito yung binili ko, guys. Pero, ay, dilim. Ito yung binili ko. Pag frozen siya, $30. Ayan. 30. Kalat, guys, kalat. Ay, wala na silang bangus. Ang cute naman ito, $10. Hanggang doon sa dulo, guys. $10 lang yung ulo ng duck. Gusto niyo puro ulo, 10. Yung lechon nila dito is 50. Yan, 50.
50 yat kan? Maliit na lechon. Baka yung biik yun. Kasi mahal yung ano dito eh. Yung lechon nila. Pag mamili ka ng $50, sobrang liit. Parang 1/4 lang. Ganon. Ay, bagong bukas. Ang linis. Mayroong bagong bukas. Bibili pa tayo ng beef. Mahal siguro ng luya niya dito.
Hello.
Parang pako siya, guys. <laughs> Ano yan? Yung
黑間多喎，咩白色裝嗰隻？